Hi! Hello! So, ang tanong, pero syempre nasa EvilEye pa rin tayo, pero yung tanong nila madalas, okay lang ba magsuot ng EvilEye accessory tulad nito? Diba? Actually, the answer is yes. Okay lang siya. Pero dapat nating ilugar. Kasi syempre may mga places na bawal yan. Let's say sa simbahan ng Katoliko, ang alam ko is bawal yan. So, still respect the place. Kung hindi pwede, hindi pwede. Ayun lang. Parang ano lang kasi 'to, wala ka namang ginagawang masama pag isusuot mo. Para lang siyang hikaw, bracelet, at kwintas kung tutuusin. Accessory lang talaga siya. Ang sinasabi lang nila is bawal mong ipatato kasi nga 'pag nakuha mo na lahat ng bad energy or na naano niya na lahat ng energy na na-block na niya, pwedeng masira yan at pwede mo nang itapon or kung ano pang gusto mong gawin para i-dispose yan. So, para lang din siyang, if you remember kahapon, di ba? Yung word na nakalimutan ko is usog. So, yung mga accessories na 'to is parang pangontra usog lang din. Kunyari sa baby, kapag, di ba pag pupunta kayo sa maraming places, it's either maglalagay kayo ng red lipstick dito or may sinusuot siya na bracelet na white, red, something like that. So, same lang din siya ng mga EvilEye. And of course, ito nga, charm lang yan, kaya huwag kayo masyadong ma-stress. So, still wear what you think is best sa'yo. Do what you think is best for you. And also yung paalala dito, baka mamaya suot ka ng suot ng EvilEye, pero ikaw pala yung inggitera, so useless, di ba? So ayun, syempre, sabi nga ng notes ko dito, kung gusto mong magsuot, walang problema, go use it. Basta, huwag mong kakalimutan na hindi to kulam, chika lang. Bye!